Kung naghahanap ka ng pinakamahusay na mga broker ng binary options para sa mga baguhan, narito ka sa tamang lugar. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang ilang piling mapagkakatiwalaang plataporma at magbabahagi ng ilang eksklusibong alok na tanging para lamang sa aming mga manonood. Kung nais mong subukan ang pangangalakal gamit ang libreng demo account, makikita mo ang lahat ng mga link na nakalagay ng maginhawa sa paglalarawan. Magsimula na tayo! Ang I Q Option ay isa sa mga pinakakilalang plataporma sa buong mundo na nagsimula noong twenty thirteen. Ito ay pinagkakatiwalaan ng milyon-milyong mga gumagamit sa higit sa one hundred eighty bansa na ginagawa itong isang tunay na leader sa industriya ng online trading. Pinapahalagahan ng mga trader ang madaling gamitin nitong interface, malawak na hanay ng mga instrumento at mababang mga kinakailangan sa pagpasok na nagbubukas ng pinto para sa halos sino man na makapagsimula. Ang plataporma ay naghahanap ng balanse sa pagitan ng kasimplehan at makapangyarihang mga tampok na nag-aalok ng mga chart sa real-time, mga technical indicator at iba't ibang uri ng order. Maaari mo itong magamit sa isang browser o sa mobile, kaya palagi kang konektado. Nagsisimula ang mga trades mula sa halagang one dollar na nagbibigay daan upang subukan ang mga estratehiya na may minimal na panganib. Ang minimum na deposito ay ten dollars lamang at ang mga opsyon sa pagpupundo ay kinabibilangan ng mga bank card, transfer at mga sikat na e-wallet. Dagdag pa, may libreng demo account para sa practice at pagpapahusay ng kasanayan. Suriin ang paglalarawan para sa isang special na promo code na nagbibigay sa iyo ng libreng panganib na kalakalan hanggang ten thousand dollars. Magparehistro lamang sa pamamagitan ng aming link at i-activate ang code kapag nagdeposito ka. Ang Exnova ay isang mas bagong broker na inilunsad noong twenty twenty-one na dinisenyo bilang isang bagong alternatibo sa mga tradisyong platform. Nakatuon ito sa mabilis na pagpapatupad, madaling gamitin na disenyo at direktang pag-access sa mga pandaigdigang merkado. Maaari kang mag-trade sa iba't ibang pera, crypto, stocks, commodities at indices na ginagawa itong isang matibay na pagpipilian para sa pagbuo ng isang diversified na portfolio. Ang platform ay available sa desktop at mobile na may mga napapasadyang chart, mga technical na indicator at iba pang kapaki-pakinabang na kasangkapan. Kahit na ikaw ay baguhan o may karanasan na, pakiramdam nito ay intuitive at epektibo. Ang minimum na deposito ay ten dollars lamang at maaari kang magsimula mag-trade mula one dollar. Maaaring gawin ang deposito gamit ang card, e-wallets o crypto at habang ang unang withdrawal bawat buwan ay libre, ang mga susunod ay may maliit na bayad. Sa paglalarawan, nakakakita ka rin ng promo code para sa isang risk-free na kalakalan.
Magparehistro sa pamamagitan ng aming link at ilapat ang code kapag nagdadagdag ng pondo sa iyong account. Acronym: ang Pocket Option ay isang platform na makukuha sa buong mundo, aktibo sa mahigit isang ang bansa. Nag-aalok ito ng malawak na hanay ng mga asset kabilang ang forex, crypto, stocks, indices at commodities. Salamat sa simple nitong disenyo at mababang kinakailangan deposito, ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga baguhan at mga advanced na trader. Ang Pocket Option ay puno rin ng mga tampok. Isang libreng demo na may virtual na pondo, mga short-term na kalakalan mula sixty segundo at ang kakayahang mag-trade sa mas mahabang panahon. Sinusuportahan nito ang social trading kaya maaari mong gayahin ang mga estratehiya ng ibang trader. Dagdag pa, regular nitong ginaganap ang mga paligsahan na may totoong premyong pera. Ang minimum na deposito ay sampung dolar at maaari kang magsimula mag-trade mula isang dolar. Mahigit limampung paraan ng pagbabayad, Visa, Mastercard, e-wallets. At crypto, madali at walang komisyon ang pagpopondo sa iyong account at ang mga withdrawal ay mabilis at maayos. Suriin ang paglalarawan para sa fifty percent bonus sa iyong unang deposito. Mag-sign up sa pamamagitan ng aming link at ang bonus ay idedeposito agad kapag ginawa mo ang iyong deposito. Sana nakatulong ang video na ito upang matuklasan mo ang tamang broker para sa iyong mga pangangailangan. Kung ginawa nito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para sa higit pang ganitong uri ng nilalaman. Salamat sa panonood.